Ah, hi mga kauno, no? Ako pala si Lito Tejedal. So, from Mindanao, Bisaya po ako. So, ngayong araw, Chicke Day, kumuha po ako ng Chiki ngayon halagang four hundred thousand sa loob ng isang buwan. So, alam mo na, ah, nakakatuwang part lang, no? Kasi isang hamak na kagaya ko, Bisaya, probinsyano, na wala talagang tsansa na mabago yung buhay sa labas. Diba? So, buti na lang, sumubok ako sa UNO Online Business. Nang dahil po sa Uno, nabago po yung buhay ko. Kaya maraming salamat sa mga taong nag Uh, nag-guide sa akin from the start, upline Ray Bautista, di ba? Lalo na sa mga B O D na walang sawang tumulong sa maraming tao para mabago din yung buhay. Di ba? Kaya kung ikaw, kapatid, uh, tuloy-tuloy ka lang, di ba? Nasa Uno ka na, sigurado na yung tagumpay mo dito, kaya panghawakan mo yung pangarap mo kasi sa Uno, sigurado ang pag-asinso. God bless.
Uno, uno, uno.